Hi! Alam mo na ba kung paano huhulihin ang iyong jowa sa pamamagitan ng kanyang password? Well, kung gusto mo malaman ito, panoorin mo ang video ko. Pasok ka sa Chrome. Dito sa Chrome, dito mo makikita lahat yung mga password niya na nakasave sa kahit anong application na gamit niya. Tips na gagawin mo. Dapat alam mo ang code number ng screen ng cellphone ng iyong jowa. Sa upper right corner, merong tatlong dot. Tap mo yan at pagkatapos, tap settings. Pagkatap mo ng settings, scroll down, meron kang makikita na password manager. Once na makita mo yan, tap mo yan at scroll down ka. Lahat ng apps dito, dito lahat nakasave ang mga password ng jowa mo. Ibig sabihin, hindi man pare-pareho ang apps na nakasave, but pag ang jowa mo merong sekreto, dito mo na ngayon mabubuking. Paano natin makikita lahat na nakaline up na password? Tap mo ang password check up at pagkatapos dito sa may baba sa may orange na dot, tap mo po yan. At pagkatapos, dito na lahat nakaline up ang mga password ng jowa mo. Gets? Nakatulong ba sa'yo ang tutorial na to? Kung oo, please hit like, subscribe, and share sa ating video. Don't forget to hit bell button para updated ka sa ating mga new update.